Magandang araw, mga kaibigan at tagapakinig. Ako si Bini Sheena, ang inyong tagapagpuna sa ating kwentuhan ngayon. Ngayong araw, pag-uusapan natin ng isang napapanahong usapin, ang ugnayan ng Human Intelligence at Artificial Intelligence o AI sa larangan ng pamamahayag. At syempre, paano natin mapapanatiling responsable at etikal ang paggamit ng teknolohiya. Kasama ko dito ngayong araw ang tatlo pang host na sina Bini Colette, Maloy at Bini Stacy.
Hello mga kasama, ako si Colette at narito ako upang sumali sa talakayan kung paano natin magagamit ang AI ng tama at may integridad, lalo na sa campus o mga paaralan na kung saan nagsisimula ang marami sa atin bilang mamamahayag.
Magandang araw, ako naman si Stacy. Mahalaga para sa akin na ang journalism ay nagsisilbing gabay sa katotohanan, lalo na ngayong madali nang kumalat ang maling impormasyon sa internet. Kaya, alamin natin kung paano ang AI ay pwedeng magamit ng may pagkukusa at pag-iingat.
Ako naman si Maloy at curious talaga ako kung paano ba natin maipapakita ang responsableng paggamit ng AI sa campus journalism. Isa itong mahalagang aspeto dahil ang mga teknolohiya ngayon ay nakaaapekto sa paraan ng ating pagpoproseso ng balita. Tara't simulan na natin ang usapan.
Bilang panimula, ano ba ang AI sa simpleng salita? Alam ko naman na sa henerasyong ito ay alam na ng lahat kung ano ang definisyon ng AI. Ngunit nais ko pa rin na ipaliwanag ito sa lahat ng ating tagapakinig. Ang AI ay isang teknolohiya na kayang magproseso ng impormasyon at matutunan ang mga pattern nito. Pero hindi ibig sabihin na papalitan nito ang trabaho ng mga tao. Ano sa tingin mo, Stacy?
Tama, ang AI ay isang makabagong gamit lang. Ang pagsubok ngayon ay paano natin ito magagamit ng may malasakit at integridad. Sa pamamahayag, malaki ang potensyal ng AI sa pagsusuri ng impormasyon at pagpapabilis ng ating pananaliksik. Pero dapat alam natin ang mga limitasyon nito.
Eksakto, Stacy. Tulad ng pag-verify ng sources sa balita, mahalaga ring tandaan na hindi perpekto ang AI. Minsan, may bias ang mga datos na kinukuha nito. Kung kaya't, bilang mga mamamahayag, kailangan pa rin nating gamitin ang ating pag-iisip at hindi basta-basta umaasa sa teknolohiya.
Dagdag ko lang din, may mga halimbawa rin kung saan nagagamit ang AI sa hindi etikal na paraan, tulad lang na lamang ng mga deepfake videos at misinformation. Kaya mahalagang mapag-aralan natin kung paano ang AI ay posibleng magamit sa tamang konteksto at hindi para sa pagkalat ng maling impormasyon.
Tama. Kaya kailangang may tamang regulasyon sa paggamit ng AI. Sa ating paaralan, pwede nating simulan ito sa pamamagitan ng pagtuturo sa ating mga kapwa-estudyante ng wastong paggamit ng teknolohiya. Pero para sa iyo, Stacy, paano ba natin ito magagawa?
Magandang tanong, Binishina. Siguro, pwede tayong magsimula sa mga seminar o workshops kung saan tuturuan natin ang mga estudyante kung paano i-fact-check ang mga impormasyon na nanggagaling sa AI-generated content. Importante rin na ituro ang mga ethical guidelines sa pag-manage ng AI tools.
Oo, kailangan natin silang gawing aware na hindi lahat ng nasa internet ay totoo. Kaya mahalaga na meron tayong sariling set of standards para maging responsableng tagapagbalita. Pwede rin tayong mag-imbita ng mga eksperto para magbigay ng mga halimbawa at best practices.
At syempre, hindi lang ito tungkol sa mga seminars. Kailangan ding magkaroon ng open discussion sa campus kung saan ang mga estudyante ay pwedeng magtanong at makibahagi ng kanilang mga opinyon. Kapag nagkaroon ng diskusyon, mas maengganyo ang mga estudyante na maging mas mapanuri sa paggamit ng AI.
Tama ka, Maloy. Kaya bilang pagtatapos, siguro ay magbigay tayo ng mga huling mensahe. Ano ang nais nating iwanan sa ating mga tagapagpakinig tungkol sa tamang paggamit ng AI sa pamamahayag? Simulan mo, Stacy.
Simple lang, ang AI ay isang makapangyarihang tool, pero nasa kamay pa rin ng tao ang responsibilidad. Huwag natin itong gamitin para manlinlang, kundi para magbigay linaw at tulong sa ating mga mambabasa.
Para sa akin naman, tandaan natin na ang journalism ay nasa serbisyo ng katotohanan. Gamitin natin ang AI para palakasin ang ating pagsasaliksik, hindi para magdikta ng katotohanan.
Payo ko naman sa lahat na maging kritikal. Huwag tayong magpadala sa takbo ng teknolohiya kung ito'y maaaring magdala ng maling impormasyon. Sa halip, gamitin natin ito bilang gabay para sa mas mahusay na pamamahayag.
Salamat, mga kasama, sa isang makabuluhang usapan. Tandaan natin na ang AI ay katuwang, hindi kalaban sa pagtuklas ng katotohanan. At gaya nga ng sabi ni Bini Stacy, ang AI ay isang makapangyarihang tool pero nasa kamay pa rin ng tao ang responsibilidad. Salamat sa inyong pakikinig hanggang sa susunod na talakayan.